Ang ako ang gibuhat dito ila teacher.
What day? Monday? Tuesday? Other week?
Yeah.
Nice kaayo, Tali. Explain.
An sa ganita karon?
Nagpadikit.
Sa ganita karon?
Thursday.
Unsa ugma?
Wabi.
Ay, unsa gahapon?
Friday. Wednesday gahapon.
Pag humana, pag katungala pa gahapon.
Monday. Tuesday.
Tuesday?
Atong Tuesday.
Atong Tuesday.
Oh. Sige. Nice kayo, guys. Kamo nagdikit ana. Ang ice.
Si teacher nagdikit.
Giuna na daan ang ice.
Dili.
Na diha gisuksok.
Hulat lang na madry ni. Pwede mo lihok ang
Asa man ang ano sa fish? Asa iyang buntot?
Diyan ang buntot.
Ikog.
Tara.
<laughs> What English in tail? Yeah, what color sa imong isda?
Pink and blue. Kabalo na ko sa gender.
Asa ang girl ana? Ah. Unsay naa pa diha sa underwater? Unsay imong nakita?
Mga coral.
Corals. Daghan.
O daghan.
Oh, nice kaayo, guys. Ilang ano, guys, ilang gibuhat. Tapos uban ni Tali nga mga project the past few months. Mga dikit-dikit. Si Bibi Ariel. That's all, guys. Kay matulog na, guys.
Murag puffer fish.
Yun. Mo na itong paliton. Kaya na yung mga ano,
Mo ano ba Mo dako.
Yung maliit. Magbay tayo.
Mo na siya oh.
Ingnan na ano among fish, guys. Nag-drain ang water. Unsa man na? Why always one? Bye na to my guys.
Bye, guys.
Ay, matulog na. Napay klase ugma. Bye. Huy.
Bye.
Bye. Yan lampshade gamay, guys. <laughs> Smile. Eh.